Tabi po, guys. Meron po ditong ano, nuno sa punso. Comment below. Tabi po. Ang tawag po dito ay nuno sa punso. Ayan po, guys. Comment below. Totoo po ba yun? Na may tira po sila ng duwende? Ayan po. Ayoko pong lumapit kasi ano. Ayan, tabi po. Ito naman po yung mangga. Ang daming puno dito ng mangga. Oh. Parang wala itong bunga. Ang laki-laki. Ay, meron. Iilan lang. Taas. Po guys, taas po. Ito po ba yung bunga? Taas. Ito po yan. Dito po kami natabo. Magallanes ay pamubunga po ng mangga. Puno ng mangga. Ayan. Magallanes daw po ito. Magallanes. Nakakatuwa naman, daming mangga rito. Daming mangga.